UPLB, galing UPLB, galing UPLB.
Okay, we're back. At kasama natin ngayon sa studio ang ating guest for this afternoon, first guest natin for this afternoon, na magtuturo sa atin tungkol sa ilang mga interesting na properties tungkol sa pinya.
Yes. Ang topic nga natin ngayon, sir, ngayong hapong ito sa Tuklas ay patungkol sa pinya. Fit na fit po ito kasi meron tayong Pinya Festival next week sa ating karatig bayan na Calauan, Laguna. Napakatamis po ng pinya ng <laughs> Calauan.
Exciting.
Ayan, nagbenta pa. Ano?
Makadaan nga doon.
<laughs> Oo, nakahilera dun sila sa kalsada, madami dong pinya.
Makadaan nga doon next week. Tama-tama.
So, hindi na natin patatagalin ano, bago tayo mga sim. <laughs> Ipinapakilala ko po sa inyong lahat ang ating guest for this afternoon, si Miss Merly T. Panganiban, University Researcher 2 mula sa Institute of Food Science and Technology, College of Agriculture and Food Science. Good afternoon po.
Hey ma'am, good afternoon po sa inyong lahat.
Afternoon, ma'am. Afternoon, ma'am.
So una po, thank you for the invitation. Isa po itong magandang opportunity para makapag-share kami ng aming mga naging kaalaman galing dun sa aming research project. So okay lang po ba before mag-start, i-acknowledge ko yung aming team?
Yes
Ah, yes po, ma'am.
Okay.
po, of course.
<laughs> So, dahil ito ay isang effort ng team, so I would like to acknowledge Dr.
Please.
Wilson Tan, Dr. Florencio Regino Jr., Dr. Rona Camille Agustin, and of course, Janina, Prince, Camille, Teresa, Sandy, and Syra Alamar.
Ayan.
Yeah. Thank you po.
Best regards po to everyone. Hello. Sana po nanonood ang lahat. So, ang inyo pong research nga ay ang Comparative Evaluation of the Functional Properties of Pomace from Locally Grown Pineapple Varieties or pinya. So, para pwede nyo po kaming bahagian ng tungkol sa proyekto po ninyong ito na maintindihan po ng ating mga manonood, ma'am.
Opo, so yung title nga po ng aming project ay ang Comparative Evaluation of Functional Properties of Pomace from Locally Grown Pineapple Varieties in the Philippines. So ito po ay funded ng OVCRE under the Basic Research Program, and na-implement po siya noong January 2023 hanggang December 2024. So dito, sa aming project, inaral namin yung pineapple pomace. So, ano po ba yung pineapple
Yun po,
Yun nga rin ang tanong
pomace?
yun na yung susunod na tanong ko eh.
ko. Oo.
<laughs>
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 So, yung pineapple pomace po ay is from waste product from processing ng pineapple juice. So, kapag po tayo ay nagpoproseso ng pineapple juice after washing, sanitizing, of course, kinukuha natin yung crown, yung balat, at saka yung mga mata, yung sinasabing mata. So after that, yung pulp na ito, nilalagay natin sa juicer para mahiwalay yung juice at yung natitirang pinagpigaan, yun po yung pineapple pomace.
So, dito po, opo.
Okay.
Okay.
Yan. So, dun po sa project na ito, ginawa namin after applying different dehydration technologies, nakagawa po kami ng produkto, no, na pineapple pomace powder. So, nag-explore kami ng iba't ibang dehydration technologies. Tapos, hanggang mag-come up kami ng ideal parameters na akma para ma-ensure na safe ito at ma-retain yung magandang kalidad niya pa rin at possible na benefits sa ating katawan at mapahaba yung shelf life niya kasi dinry na po namin ito. And then after po namin makapag-establish nung drying protocol, in-apply namin ito sa tatlong varieties po ng pineapples. So with that, tinest din po namin yung functional properties. So yung functional properties naman po na ito, parang dalawa po kasi yung pwedeng definition ng functional properties. Una, yung physical and chemical na quality ng pagkain na nakakaapekto sa magiging quality niya kapag pinroseso or niluto. So example dito, yung pineapple pomace, mataas pala yung water absorption capacity niya. So kapag po niluto, mas madaming water yung kailangan natin para maluto siya.
Okay. Okay po.
Tapos, yung isa pong definition pa ng functional property na mas naging focus po ng aming research as yung ability ng product o pagkain to provide health benefits beyond nutrition. So, yung nutrition po is, ang aim niya is nutrients to provide, to maintain life and growth. Pero ito, yung potential benefits niya like managing or preventing diseases. Yun po yung inaral po
Ah, so meron siya.
Oh, meron ding part na
namin.
Ah, okay.
ganun.
<laughs> Opo.
Okay. So, bakit po pineapple pomace? So, bakit yun po yung napili niyong pag-aralan?
Ayun po. Una, kasi po ito ay galing sa pineapple and yung Philippines po ay nasa top 2 or 3 producer and processor po ng
Ah, global ano, pinya.
Oo.
pineapple. So, marami yung quantity ng pineapple na meron tayo dito sa Philippines.
Oo,
And ngunit may kaakibat po yun na parang problema.
readily available na.
Kasi dahil marami tayong pinoprosesong produkto, madami pong waste.
Madaming waste.
<laughs> Exactly po, sir.
Madaming waste. Oo, tama, tama.
Hindi naman lahat nakakain <laughs> sa
Oo.
<laughs> Opo, so
ano, sa prutas.
Ah, so
Ayun.
yun.
talagang for ano siya, for kumbaga yung tinatawag nating cyclical na ano, kumbaga Instead na waste product, mahanapan pa rin ng gamit yung ano.
Mm. Yan.
Opo, tama po, sir.
Perfect. So, itong project niyo, ma'am, nabanggit niyo, no, tatlong pineapple varieties. Correct me if I'm wrong, ma'am, Smooth Cayenne, Sweet 16, and C74. Yun po yung mga Cayenne.
Smooth Cayenne, Queen, apo,
Okay.
Ayun.
Queen and MD2, ma'am.
MD2, ayun. Thank you po for the correction. So, bakit po yun yung mga napiling varieties niyo?
Ayun, naging purposive po yung paraan ng pagpili namin ng pineapple varieties kasi po inisip namin ano yung mga varieties na mas malaki yung chance na gamitin siyang juice or currently talaga ginagamit na po talaga sila sa pagpaproseso ng juice. So dun po <laughs> kasi kukuha nung ano.
Ah, okay. Ayun. At least, alam nyo din na ano, kasi yun din yung laging ginagamit.
<laughs>
Yun yung maraming mga byproducts na
Madaling, oh, madaming
Opo.
waste, no? Ano.
source na masosource.
Opo.
Oh, so sa base po sa mga preliminary findings nyo, ma'am, ano po yung pwede nyong ibahagi kung ano yung resulta ng inyong research?
Opo, una dun sa pag-establish po namin ng drying protocol, nag-compare kami ng iba't ibang drying parameters and talagang nakita po namin yung advantage ng freeze drying para ma-retain yung quality niya, even yung sensory quality at even yung drying time.
Mhm. Mhm.
So, kahit medyo mas mahal ito compared sa ibang drying technique, may advantage siya. Depende po sa paggagamitan natin ng produkto. So, this time, parang inisip po namin yung high value, ma-maintain po yung high value ng aming produkto.
Mm.
And then, so, dun po sa pag-establish, una po, pag-establish ng protocol. Second, yung alin dun sa tatlong varieties, yung parang okay.
Mm.
So, lumabas po talaga na merong isang dominant <laughs> variety in terms of functional property po, which is yung MD2.
Oh. MD2.
Yun po ba yung ano, parang pinaka-dominant din sa market or ginagamit ng industriya na ano, na
Ayan.
Yes.
variety? Ah, okay.
Yes, sir.
Mm.
Kasi,
Ayun. So sa mga posible po kayang tama po na pineapple ano, pineapple pomace powder. So PPP.
apo.
So ano po yung mga, oh,
<laughs> Yes, ma'am.
May branding na kagad.
di ba? May ano
PPP.
<laughs>
agad, triple P's.
<laughs>
So ano yung mga pwedeng paggamitang pagkain or produkto po nitong powder na po na ito if na eventually pwede nating mai-apply, of course, dahil tayo ay IFST, galing si ma'am sa IFST.
Apo. Based din po sa techno-functional properties niya, parang okay po siya talaga for baking.
Mhm.
So,
Oh.
Oh.
actually po, nag-start na rin kami magtuloy. <laughs> Kahit tapos na po yung project. Kinontinue ko po siya. Continue namin yung pag-aaral sa kanya. So, currently, ina-apply namin siya sa pag-prepare ng mga healthy alternatives snacks. So, yung low sugar na banana muffin and cookie bar na alternative po siya sa all-purpose flour.
Like, parang, pero pineapple, ano?
So, wala yung ginamit namin, wala na pong all-purpose flour.
Instead, yung ano na lang po.
Ayun na po.
May kinaibahan ba sa lasa, ma'am? Ano?
Or lasa pa rin ba yung pinya? I suppose <laughs> yung ano.
Oo nga, may ganun ba?
May hint pa rin po ng pinya, pero
Oh.
Mas exciting yun sa ano.
based din po sa acceptability niya, naging okay po yung result,
Okay naman, oo.
Ang
naging maganda po.
Kasi parang, di ba, yung mais, may powder na ng mais.
sarap naman. <laughs> Masarap ang pinya eh. Okay lang yun.
Tapos ngayon may
Oo.
Aba.
pinya. Ang ganda.
Aba. <laughs>
Excited. Patikim naman.
Kasi parang nakaka-excite yung gano'n eh, na ano.
<laughs> Baka may baon kayo dyan. Oo. <laughs> O, baka eventually yun yung flap.
Mukha lang plain butter cookies pero pagkagat mo parang
Ay, may something.
Pinya.
may something ng pinya.
Oo.
Parang napaka-refreshing ng ganong klaseng dessert.
Kasi ma'am, nakatikim kami nung mais bread ng IHNF, Institute of Human Nutrition and
Oo.
Okay po.
Food. Baka sa susunod yung flagship bread na <laughs> ng IFST
Exciting. Yan,
Pinya.
ay may pinyang laman.
exciting yan. May bagong ano. Oo.
Ayun.
<laughs>
So yun, ma'am, nabanggit nyo basic research program ito. So ano po yung mga nakikita niyang susunod na hakbang? O, para po sa inyong project, may phase 2 po ba? Or inyong mga future aspirations?
Ay, opo. More on mag-focus sana sa applications na nitong functional ingredient na tinetest namin, and more on test pa talaga to prove or to validate yung kanyang health benefits po.
Mhm.
Ayan.
Hmm.
Salamat.
Oo, malaking ano yan sa industriya kung ano instead na magtatapon sila ng tone-tonelada, syempre kasi tone-tonelada yung ginagamit nila na pinya for ano, for juicing. So tone-tonelada din yung waste na mapoproduce.
Waste na po.
Pero kung mapaprocess siya into something like that, very exciting yan for our industries.
Yes po.
Oo.
Di ba? Makita natin yung makipag-partner eventually po, no? Hopefully sa mga industries para magamit yung research ninyo, mama. And very excited po kami dyan. Susuportahan namin yan and iintayin namin ang inyong,
I'm really looking forward po yan.
Thank you.
oo.
Hopefully ano. <laughs> Oo.
Oo. May baka bago po tayo magtapos, baka may dagdag-dag kayo sa mga babatiin. No?
Kung meron pa kayong gusto pong
<laughs>
Oo.
ano, banggitin.
Wala naman. Hello lang sa aking mga office mates and family and friends.
Ayan.
<laughs> Yeah.
Maraming salamat, Ma'am Merly, sa
Thank you very much po
Thank you po.
pumayag sa aming papaunlak.
sa pagpapa-unlock po. <laughs>
Okay.
<laughs> Thank you so much
Salamat po.
Thank you, thank you.
din po.
Alright.
Napaka siksik ng ating kwentuhan, ano? <laughs> Oo, nakakangasim.
<laughs>
<laughs> Ganyan. So, may pinya.
Ngayon, gusto kong kumain ng pinya. <laughs>
Ayan. Mamaya, kakain tayo after.
Na-imagine ko yung ano, na-imagine ko yung ganong klaseng snack. Parang meron ka lang afternoon snack na plain butter cookies or plain cookies lang. Pero pag inano mo, pag kinain mo, meron lang hint na, kasi ang pinya, matapang yung lasa niya eh. Very, very, minsan medyo overpowering. Pero kung yung kaunting hint lang, feeling ko mas, para sa mga tao na medyo maselan ng panlasa, ano siya, patok yan, papatok yan, feeling ko.
Oo. Tsaka bukod dun sa ano no, sa flavor, nutritious din daw nabanggit ni Ma'am Merly.
Oo.
And na research ko din, high fiber content yung pinya.
Although, yeah, oh, high fiber ang
So, Maganda talaga siya para sa ating health, sa mga health conscious din, and sa mga nagtatry ng mga bagong flavors.
High fiber, madaming antioxidants. Supposedly, nakakatulong din sa pagpapapayat.
Ay, game tayo dyan.
Diba?
<laughs> And of course, yung cost-effective niya, tsaka yung sa waste, na nare-reduce niya yung waste na byproduct ng ating agriculture systems po.
Very big,
So, ayan, maraming salamat po, Ma'am Merly, ulit sa ating interview at napakasiksik po ng ating naging usapan. So, meron lamang po akong ilang anunsyo mula sa Office of the Vice Chancellor for Research and Extension. So, the Department of Science and Technology and its attached agencies are now accepting project proposals for funding. So, we strongly encourage you and everyone to submit to OVCRE the request for endorsement of the full-blown project proposals by 5 p.m. today po, May 9. Ngayon po yung deadline <laughs> ng endorsement. Kasi po, sa kaalaman po ng lahat, so bago po natin i-upload sa DPMIS, kailangan po kasing i-endorse to the Chancellor yung ating mga project proposal. So, to give time na to assess din po sa office po namin, ang closing po ng DPMIS ay May 15, pero ang submission sa OVCRE ay May 9 today. So, meron pa tayong 5 p.m. yung deadline, so meron pa tayong 1.5 hours.
Kaya niyo yan.
<laughs> Oo, kayang-kaya. Ayan. Please note that the submissions and complete attachments will only be processed. So, next po, another announcement mula sa OVCRE. We are now, ayan, nasa ating mga screen yung kanina, yung about sa DOST for the 2027 funding. Another announcement po, OVCRE is now accepting research proposals for funding under the UPLB Basic Research Program for 2026 implementation. Yung katulad nung kay Ma'am Merly kanina, no? Galing din siya sa Basic Research Program. So, for more information, please check the memo, guidelines, and forms at bit.ly/UPLB-BRP-2026. So, ang paalala po, ang submissions po ng proposals and attachments ay through UPLB Tuklas hanggang June 6, 2025.
A few more announcements. Ito naman po ay medyo hiwalay po. Simula po sa hanggang Mayo po, mapakikinggan po natin at mapapanood na ang live broadcast ng DevCom 30 students sa The Combrod Primetime. Lunes hanggang Biyernes sa Facebook page ng The Combrod Primetime at YouTube channel ng Radyo DZLB. Susunod po, final call for nominations po for Gawad Pangulo 2025. As part of the upcoming Linggo ng Unibersidad, UP invites final nominations for the Gawad Pangulo 2025 in recognition of exemplary contributions and service to the university and the nation. The following categories are still open for nominations. Natatanging administratibong institusyon, bukas po yan hanggang May 15. Natatanging kawani ng Unibersidad ng Pilipinas, again, bukas hanggang May 15. At natatanging alumni, bukas po siya hanggang today, May 9.
And lastly, nagpaparamdam na rin ang UPLB Loyalty Day and Alumni Homecoming. Hinahanap na po namin ang mga jubilarians. So ito po ang mga graduating class na nagtatapos sa 0 at 5. Oh my God, kasama yata ako doon. Kayo po ay makipag-ugnayan. So I suppose makipag-ugnayan ako sa UPLB AA, sa Office of Alumni Relations at sa inyong mga batchmates at sumama sa Loyalty Day this year. Alright. Oh my God.
Ayan. So sa ating <laughs>
Jubilarian pala ako. <laughs> Jubilarian pala ako this year. Oh no.
Okay. So sa ating pagbabalik, pag-usapan natin ang election education campaign at community-based election coverage sa Laguna, ang Bantay Halalan Laguna 2025.
Galing UPLB, galing UPLB, galing UPLB.